Hi guys! Good morning!
Oo, ako marami dito. Puta, gumawa ako dito dito.
Good morning po para sa akin, pero kay Ezekiel ay bad morning.
Marami.
Masama po yung kanyang mood ngayon.
Mga twenty per kilo.
Inuubo po kasi siya.
Ako yung huli ko ngayon. Ako ngayon.
Masama po ang kanyang mood.
Ako kaya nga pumangit ang mukha ko.
Mm, come. Come sumama na, dali. Pero masarap naman po yung tulog niya kagabi. Ewan ko lang po ngayong pagkagising niya ay siya po ay bad mood na.
Oo nga.
Siguro po ay dahil po sa kanyang ubo na iniinda niya.
Marami dito, mga bibili dito.
Pero hindi naman po ganun kalala.
Bukas mabibili para sa buwan.
Basic na ubo lang. Ngayon po sa amin ay makulimlim ang panahon.
Oo. Dapat tayo maaga pa.
Alas sais na po ng umaga.
Tama na ka-lockdown.
Tayo na yung kape. Las, bili kang kape doon.
May lockdown ba kayo sa daan?
Ano kay Lola mabili kape?
Anong daan? Yung daan ko sa Dumalan.
Bad mood po siya. Uy, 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 bad mood.
Kailangan tayo mga
Meron po ditong mani panlaga. Ito po ay binili ni Mama kahapon. one hundred po ito ang halaga. Ito po ay isang salop.
Kaya ako'y
Yung salop po sa amin ay lata po iyon.
ako'y kumuha ng isda rin.
Lata na hindi ko po alam kung anong pinaglagyan.
Kumuha ng isda mo.
Basta po dalawang takal doon, isang salop na yung ano halaga.
Oo.
one hundred pesos lang.
Yung huli ko naman dito ko.
Ayan. Dami po oh.
Yung aking huli dito, nandito na lang yun para usapan.
Lalagain po yun mamaya para po merienda. Tayo po ay magkape guys. Kape-kape. Tapos meron po dito tinapay na matigas. The this. Ayan. Matigas po siya.
Hinihingi ko po kay M D na isama kayo pabalik. Hindi po siya pumayag.
Mm, ang sarap.
Ano po pwede kong gawin para makabalik kayo sa amin?
Ayaw niya? Ang sarap niya po i-partner sa mainit na kape.
Nalagdag sa atin.
Girl. Yum, yum. Meron po ditong bulaklak. Ang ganda po ng pagkagawa. Ito po ay matagal na dito. Ilang taon na po itong bulaklak na ito, yung base, lahat. Medyo madumi laang po. Ayan. Ang ganda po niya.
Kamu sakit gitu.
Mm. Ang sarap ng kape.
Kain po tayo ng mani guys, nilaga. Ayan, luto na yung aming mani.
Me.
Super yummy. Wow.
M.
So yummy yum. So yummy yummy yummy.
M.
Ang tayo mani. Maning nilaga. Yummy. Mm! Huwag mong itapon. Ay!
I.
Ay! Hello. Tigil! Sobrang init po sa amin dito ngayon. Sumikat ang araw ng bandang alas diyes.
O.
Ang init.
L. O.
Ang sarap kumain ng mani.
O.
Tinatapon niya, may mga na ano sa ilalim. Huwag mo itapon. Ito sa'yo, oh, kain ka mani, oh.
O. Ah.
Mm.
Iya ko rin. Aba!
Isip ko'y unti-unting nawawala, nalilito. Parang gusto unti-unting naglalaho.
Parang usok, unti-unting naglalaho. Tanging hiling ko lang sa'yo, nakaraan ay tanggapin.
Sa'yo, ay tanggapin.